Isipin mo kung kaya mong tumawid mula sa isang lugar papunta sa isa pa nang hindi dumadaan sa pagitan nito. Parang teleportation. Pero posible nga ba ito sa tunay na buhay? May paraan ba para makarating sa ibang planeta, ibang galaxy o baka ibang dimensyon? Ang sagot, wormholes. Pero ano nga ba ito? At posible ba tayo makadaan dito? Yan ang pag-uusapan natin ngayon sa Kaalaman Studios. Huwag kalimutang i-like, share, comment at subscribe at pindutin ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod nating mga videos. Ano nga ba ang wormhole? Ang wormhole ay isang hypothetical tunnel sa space-time na nagko-connect sa dalawang magkaibang lugar sa universe. Ayon sa siyensya, ito ay base sa General Theory of Relativity ni Albert Einstein. Kilala rin ito bilang Einstein-Rosen Bridge. Isipin mo ang space-time bilang isang papel. Kung tiklupin mo ito at gumawa ng butas, makakadaan ka agad mula sa point A papunta sa point B nang hindi dumadaan sa gitna. Ibig sabihin, kung may wormhole, pwedeng maging shortcut ito sa paglalakbay sa kalawakan. Totoo nga ba ang wormholes? Hanggang ngayon, wala pang nakikitang totoong wormhole sa kalawakan. Hypothetical lang ito, ibig sabihin, base lang ito sa mga mathematical equations. Pero may ilang ebidensya na maaaring totoo ito. Ang black holes ay posibleng may connection sa wormholes. May mga scientific theories na nagsasabing posibleng may microscopic wormholes sa quantum level. Pero kung meron ngang wormholes, bakit wala pang nakakadiskubre nito? Dahil napakahirap nitong makita. Ang wormholes ay posibleng masyadong maliit o hindi stable, kaya hindi natin ito madetect. Gateway ba ito sa ibang dimensyon? Kung may wormholes nga, posible ba itong daanan papunta sa ibang dimensyon? Ayon sa ilang teorya, kung may multiverse, posibleng may wormholes na nagko-connect sa ibang universe. Ayon kay Stephen Hawking, posibleng may ibang laws of physics sa loob ng wormholes. Ibig sabihin, kung makahanap tayo ng isang stable wormhole, posibleng ito ang susi para makapunta sa ibang mundo o realidad. Posible ba tayong makadaan sa wormhole? Sa ngayon, hindi pa posible ang pagdaan sa wormhole. Ang mga dahilan, hindi stable ang wormholes, posibleng mag-collapse agad. Napakalakas ng gravity sa loob nito, baka madurog ang kahit anumang dumaan. At kailangan ng exotic matter para maging stable ito, isang uri ng material na wala pa tayong nadidiskubre. Pero kung makakahanap tayo ng paraan para kontrolin ang wormholes, baka magamit ito sa intergalactic travel, time travel, pag-explore ng ibang dimensyon. Napakahiwaga ng wormholes. Maaaring ito ang susi sa future space travel o maging time travel. Ano sa tingin nyo? Posible ba talagang may wormhole sa universe? I-comment ang inyong opinion sa comment section. At huwag kalimutang i-like, share at subscribe sa Kaalaman Studios para sa mas marami pang mind-blowing na kaalaman.